Yan, di siya lalapit kasi bukas. Bukas yung pinto. Ah, come here. Come. <laughs> Come here. Lapit ka dito. Tara, lapit dito, lapit. Lapit na. Tara, lapit. Lapit na ikaw. Ayaw lumapit niyan. Tara, come here. Come here. Tara. Lapit. Lapit. <laughs> Lapit na. Ayaw. Ngayon, sasarado ko yung pinto. Oops, lapit agad siya agad. <laughs> Ayan, nandito na. <laughs> Come here. O, di ba? Ay, bilis lumapit. Come here. Tititi. Come here, come here, come here. <laughs> Come here. Ay, naku naman. Ay, naku naman. Ay, naku naman na yan. Lapit agad yan. Lapit. Opo, lapit yan. Pero, pagbuksan ko. <laughs> Come here. Lapit. Ay, di yan lalapit. Come. Tara dito. Tara. Tara dito. Dito ka. Dito. Dito. Ayaw. Dito. Tara, lapit na. Lapit ka na. Ha, lapit na. <laughs> Ayaw. Tara. Tara. <laughs> Tara dito. Tara. Ay, tara, lapit. Uy, tara. Takot kasi siya mahulog. Takot siya dito mahulog. Eh, ah, tara. Come here. Tara na dito. Sarado ko na. Dito. Ah, lapit agad. <laughs> Mm, gigigil. Mm, gigigil ako. <laughs> Nagigil yan. Takot kasi siya mahulog. Takot. Yan. Hmm? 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 Naku naman. Naku naman. Naku naman yan. Ngat, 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 ngat na naman. Ngat, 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 ngat na naman. <laughs> Bubuksan pala, bubuksan. Bubuksan ko pala. Ala. <laughs> Nagtago. Nagtago agad. Tara. Tara na. Dito. Dito. Tara ka na. Tara na. Dito na. Tara. Tara. <laughs> Tara na. Dito na. <laughs> Hindi lalapit. Ayaw lumapit. Excited kasi sasaraduhan ko na. Excited. <laughs> Ayun na. Sarado na. Lapit na siya. Dito na. <laughs> Yan na. Pahawak na siya.
<laughs> Bakit ayaw mo lumapit pag bukas? Ha? Takot ka mahulog? Uy, naku naman, takot mahulog yan na baby na yan. Hmm, ingat-ingat na naman. Takot mahulog yan. <laughs> Bira ako gumalaw. Tara dito, tara. Naku naman. Lambing-lambing naman yan. Lambing-lambing yan. Ay, naku naman, lambing-lambing yan. Ay, no. <laughs> Bubuksan ko na. Ang laman ng kahon ay isang chihuahua na makulit. Tara, dito. Gigigil ako. Hindi siya dito lalapit kasi natatakot mahulog. Lambing-lambing naman yan. Hmm? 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 Okay. Okay, okay. Okay, masaya yan. Okay, masaya, masaya. <laughs>